Nagdadasal ka pa.
Natulog man, girl.
Salo-salo po kaming kumakain.
Mang George, isalin nyo na sa inyo kung Ayan, butas, nakatagilid.
Masarap po kasing kumain pagka marami.
Butas, butas.
Dadalhin ko na sa ano, para mamaya may ulam ako.
Ayan. Yan po ang mga kapitbahay namin dito sa orchards.
Kung sana hindi mo ako kapitbahay, ako taga
Bisita. Bisita. <laughs>
Dayo. Kami dayo, hindi kami
Dayo. Masarap po kasing kumain pag ganitong salo-salo.
Vlogger yan.
Lalo na yung pagka yung nagkakaubusan.
Sis, ako nga ikurit mo.
Yan, ang sarap.
Ano kukulit ng tagiliran?
Doon.
Hindi ko na ang mga baso doon.
Yan.
Yan, yan, yan.
So, are.
Si Madam.
Oh. Kumain ka na.
Yan.
Nasa anak mo, Tela.
Nasa taal nga.
Pusa nangangagaw na. Kain po tayo mga idol, mga
Ka-vlogger.
Barangay.
kabarangay. Punta na po kayo dito at marami pong pagkain.
Fiesta ho din eh.
Aba?
Yan, piyesta po dito. Yan.
Apat na baboy ho ang handa.
Yan po ang may-ari ng bahay. <laughs> Na aming kinainan. Birthday po ng mag-asawa. <laughs> Ayan, sarap. Langka po yan. Ginatang langka.
Kakain ako pagpatapos na kayo para kunwari kasabay niyo ako.
Ay, nakakasura.
<laughs> Ang daya ng isari.
Uuwi na daw rin mga are. Hindi na daw nakain.
Nag-Jollibee laan. Di malang
Ay, kung alam ko ka magja-Jollibee eh.
Ba't hindi alam ba ni, hindi ka sinabi ni Ricky?
nagpapalota na.
Hindi, ang sabi lang niya, gayak ikaw, gayak. O, tanong mo dyan sa hipag ko. Sabi ko, bakit? At may tutubusan niya ba?
Mama kasi sa loto.
Ay, kapatid na rin ni Ricky.
Ayun, yung pagkagaling sa sabungan, tapos papunta sa 7-Eleven.
Gusto niyo palusong? Ayoko na sa lawit di, ay di sa may dingin.
<laughs> Bibidyo naman na rin isang
Makailang lusong na ako doon.
Ayoko doon. May namatay na doon. No? Ba't kaya nangyari sa pusang hare?
Kami po ay nagluluto ng langka.
Ano yung nangyari sa pusa, oh?
Ginatang langka. Ayan.
Hindi may sugat pala ang nilalamuna na rin.
Nagkayakagan po magluto ng ginatang langka.
Kuya nga, hindi laging may sakal.
Sarap po yan.
Nay, wag lang mahuhuli. Nako.
May siling pula, may siling green. Ayos ang hanghang yan, doble.
Pusa, nagmalas. Alam niyo tunay yan.
Yan. Sarap.
Kasi umuwi yan. Anong buwan niya nawala o dalawa? Umuwi yan, paputok na ang leeg.
Dahan-dahan baka mabalintong, kuya. Ay, naku po, Diyos ko rito.
Sinabi parang sa kanila galing yung ano, pag may alaga na papapunta sa kanila, hindi kanila, binibigti nila.
Ay, oo, kawawa naman. Ay, puta, bakit butas?
Kaya nga.
Ang alin?
Oh.
May pusa, oh!
Ay! Kawawa. Hindi pwedeng i-ano. Ayan, dito po kami sa buhay probinsya.
Dapat yan nagluto. Naku, hindi ginagaling ganyan lang. Sa tunay, alam mo, hindi aksidente ha.
Ganito po dito. Pag nagka
Naatrasan ni Joey, may naatrasan pusa si Joey sa garahe namin. Lalabas siya. Eh, mali, hindi naman niya alam na may pusa eh.
kwentuhan, may balak na po yan.
Hindi na sa ng clip mo.
Natrasan niya. Alaman mo ang gastos ko sa jeep namin.
Hindi, nasa na isa mong clip. Yung hinihiram.
Sabi ko sa'yo, nagkandamalas-malas kami dahil sa pagkakapatay niya sa pusa.
Yung maliit na clip.
Ako nga yung aso namin.
Oo, tingin mo dun sa kurtina kung mga nakasabi.
Natrasan niya din.
Nasa ilalim pala.
May kaunting salo-salo po dito. Ang sarap kumain pag marami, oh.
Kanina lang.
Yan.
Pagising niya.
Ba't nalabo ang aking camera?
Pinagbubog ko na ano, may langgam.
Kain ka na.
Laki lang tago sa malangka.